Ay, pa yan. Sabi mo, ginawa namin birthday mo sa taas na.
Ang dilim eh.
Ano yan?
Yung video ko gabi. Ang dilim eh.
May nakuha na ka pala eh.
Umpisa pa lang yung puta, ang dilim.
Ilaw.
Puro ilaw.
Ano po?
Ay, may sasakyan.
Ba't ito pinutulan ng Meralco? <laughs> Ay, yung, tama kita.
Parang sa cartoon.
Kuha mo rin siya, pare. Ayan, nabitawan sa daliri niya.
Uy,
Nga. Pero walang charger, may kasukat lang nakakuha ka.
hindi, hindi. May charger pa ako.
Ah, may dala, hindi, may, may, ah, wala.
Sakto, kumarga.
Oh, tama, hindi na padadala yung ginagamit mo. Meron ka pa cellphone, di ba?
Oo, andun. Ang ano lang yun, ano.
Bumabasa ka.
Sa'yo, iniiwan ko. Kasi nagdala ng laruan. Pagagawa pa, anak ng teto, magdadala ng laruan pagkagawa pa.
Parang ano, namu namulot pare.
May memory card pala yun, pare.
<laughs> Parang pinulot eh.
Meron.
No?
Yung nabili kong Asia, may memory card, one point one gig.
Meron naman talaga.
Mababa lang, mababa lang yun.
Mababa nga lang.
One point.
Mababa pa ba yung one point five?
Mababa.
Hmm, mababa lang yun.
Dati, pag bumili ka...
Pina-Red Horse mo.
Eh. Ano ba si paren Dave? Ju- January one, pare?
Hmm.
Nakaraang taon, nandito si Basal, nandun kami. Nasuka nga si Marco nun, pinagtita na yun.
Ano, Red Horse.
Hard. Oh, alam ko, hard iniinom namin nun. Kaya kami ni Manolo.
Ay, pumayag ng mombo. Hindi, pag nakakuha ko, sabi ni ano, ni Nonong, hati tayong dalawa.
Oy, wala yung susi. Nasa mami mo. Ay, ano gagawin ko? Puro ka dialogue mo.
Ano, yung tumawag kay chairman, tumawag doon sa ano,
Ah, one fifty, yung ulo, no? Balik mo na kayo sa selda.
sa ano, sa
Barangay.
Hindi nga yung tatay nito, tahimik eh.
barangay.
Ay, oo.
Oo, tatay lang ito tahimik sa madami.
Oh.
Tarantado ba't ako?
Ano nangyari?
Tatay nito, walang kabisyo-bisyo doon.
Eh di may pulis. O di may, mm.
Tatay niya.
Nagyoyosi ba yun, guy? Ay, puta. Seven up.
O- okay. Hmm?
Oh, wow.
Putang natin, siya lang kinanta.
Ah. Puta, parang ano yun, ah, yung, ano ba yung kinakanta nito?
Leche?
Monday. <laughs> Oo.
Parang kumanta ng Mandy ah.
Oh, ah.
<laughs>
Oh, man.
Eh, kaya ba't? Ah, nalaman ni Joel na may kangkas daw lalaki, guy.
Oo.
Kami nag-give.
Ah.
May nag-tip nga.
Alam mo naman kasi yung mga bugaw, yung lamok. Ano yan? Ang palaki ng ano yan. Sunog.
Pero kung kangkas, pamangkin.
Mm.
Pamangkin naman eh. Ah, kala ano pala yun, kala, kala Malik, kala ano, Marahas. Noel, Santoyo, Maliklik.
Sa nanay.
Hmm.
Nandiyan pa ba sila Pandeng eh, guy?
Ewan ko, funding.
Hindi, kinukuha naman. Eh, dinidelete ko.
Nan, wala na.
Delete?
Wala yun, nakak yun eh.
Sila Polly, eh, guy.
Na-hack yun. Ah, sila Polly, bago yun.
<laughs> Si Polly, si Romel ang kapal. Si Baroka. Ang dami na ito, katartaduhan.
Sabi mo, happy birthday, parang Dave.
Happy birthday.
Pangalan.
Alin Dave, happy birthday.
Basag, happy birthday.
Ito, pinakita ko sa mga kasama ko sa trabaho yun eh.
Happy birthday!
Ano si ano, si Tato, pinakita ko sa kasama ko sa baba, doon sa opisina.
Lalagay mo na naman sa Facebook yun, guys.
Hanapin mo yung ano. Mm.